Narinig niyo na ba yung salitang, "Naiintindihan kita, pero paano naman ako"? Ito yung mga tanong natin sa mga sarili natin na, "Oo nga no, paano nga naman ako? Naiintindihan niya rin kaya na nararamdaman ko? Naiintindihan niya rin kaya na nasasaktan ako?" Yung tanong na yon, tanong mo lang sa sarili mo na hindi mo kayang itanong sa kanya o i-demand sa kanya. Dahil nga, pakiramdam natin, hindi naman niya obligado. At since tayo yung mas nagmamahal, dahil nga hindi patas yung pag-ibig, tayo yung mas madalas nasasaktan. Na kahit anong sitwasyon, iintindihin mo siya dahil mahal mo siya. Na kahit minsan naiisip mo na sana minsan tanungin niya rin ako. Lagi niyong tatandaan na yung mas higit na nagmamahal sa taong hindi kayo pareha sa nararamdaman, kailanman hinding-hindi nila kayo tatanungin kung paano nga ba kayo o anong nararamdaman ninyo. Dahil pinili natin na maintindihan sila kahit nasasaktan ka na.